Apat na taon na ang fandom ng DonBelle. Napakalaki na ng pagbabago in terms sa kanilang relationship at syempre sa kanilang love team. Mas lalo silang naging close, mas lalo silang naging sweet. At patuloy na mamayagpag ang kanilang career dahil umpisang nag-start ang Can't Buy Me Love, up to now ay number 1 pa rin sila sa Netflix. Nakakakilig din ang scene na to dahil tinitext ni Caroline si Bingo dahil hindi umuwi. Sabi niya ay baka nakalimutan mo na ang mission mo. Trabaho muna bago fun-fun, okay. Mukhang nagsiselos na dito si Caroline. Ngunit hindi niya ito tinuloy na i-text. Marami na naghihintay sa Christmas ID ng ABS-CBN at syempre ang mga fans ng DonBelle dahil simula 2021 ay magkasama na sila up to now. Kaabang-abang sila sa ABS-CBN Christmas ID.